Alright, isang mapayapang buhay, tinawag at yun ano. So ngayon po, mga kapatid, sa larangan ng spiritual. So ngayon po, mga kapatid, ay marami sa akin nagtataka sa akin na ba't ito ay laging may mga sibuyas din po, ay ano, garlic po, bawang po. Sa English po sa garlic po eh. Kasi yung kasama ko sa ano, yung kasama namin sa trabaho niya si Sir Kobayashi, yung Japanese rin namin po. At mahilig rin siya sa bawang rin po, mga kapatid. Itong garlic na kinakain niya rin po. Yung sa kanya po, mga kapatid, eh, yung mga kinakain niya eh. Sa kanya yung garlic po yung niluluto yung sa kanya. Sa akin naman po hilaw. Maraming kasing benepisyo itong garlic na to. Kaya mahilig po ako sa hilaw na garlic na kinakain ko. Maraming benepisyo rin to sa parts ng body cells natin, pati sa utak natin, cells ng yung cells natin na sa katawan, parts ng ano. Ang ganda rin kasi nakapaglagnaw rin kasi ng mga ano rin to, mga dugo. Napandalaw rin sa mga ugat rin to, mga kapatid eh. Hindi lang sa pangontra sa mga aswang rin to, mga bad spirit. Eh, mga nakapang-remove ito, nakapang-remove to ng negative energy po sa body. Nakapang-puti rito ng mga ngipin rito, mga kapatid eh. Ayan, mga ganito, mga ginagamit ko at kinakain ko rin to. May taglay rin pa, mga kapatid eh. Ito yung may taglay na anghang rin po to sa mga dila rin, mga kapatid. Ayan, mga kapatid, yung itong bawang na kinakain ko rin po ito, mga kapatid. Ito yung may madalas rin na kinakain ko rin ito, mga kapatid eh. Itong bawang na rin ito, mga kapatid. Taglay rin kasi ang kaangangan rin po sa bunganga rin, nakapangpabaho rin sa hininga. Pero may pamaraan na rin na hindi rin ano rin, mga kapatid, na maging mabango ang hininga rin natin, mga kapatid. So ngayon po, mga kapatid, ito rin mga sekreto ko sa akin. Ito rin para may ano, tanggal ng bacteria rin sa teeth natin, sa ngipin rin yan, mga kapatid. O sa tangot rin po, sa Bisaya rin po, mga kapatid. So ngayon po, mga kapatid, tagan dito na lang tayo. Naway pagpalain tayo ni Kristo Yeshua nating Panginoon sa sanlibutan.